Hi! I'm Jerome. Ito ang Laoag Scandal. Magsalita ka naman, pare. How's your work? Kumusta buhay-buhay? <laughs> Teka lang. Barely Legal. Victor, starring Victor Riquero and Mikey the Skelly.
Baliw.
Mikey the Skelly. That's Mikey. Yan si Mikey, mga kaibigan.
Ano pinagagawa mo?
BGM video.
Video.
SpongeBob, Ilocano version.
Ilocano version.
<laughs> Ilocano version niya, mga kaibigan. Sino man makakapanood nito sa YouTube? Ito yung pinakamalupit na Laoag trip.
Na nawala yung cellphone niya.
Nino, sino walang cellphone? Ah!
Secret.
Baliw.
Camcord dyan.
Secret.
Mahiwagang brief. From Candon, Ilocos. La Union pala. La Union!
Sa San Fernando?
No, Candon.
Jesus now.
<laughs> Winnie the Pooh. Ilocano version din. <laughs> Ilocano version. Kay ano ba to? Kay Rose.
Kay Rose Ilocano.
<laughs> Kay Rose, Ilocano version, Rose.
Wala na dito.
T-shirt. Laoag. Laoag Bicol.
Tawag dito.
Kay Rose din. Kay Rose. Lahat naman kay Rose. Ah. Laoag City. Para kay Princess. Then, to, para kay Maje. Pagkain, pampabigat sa airport. Ito, tingnan nyo. Namemeke. Ano pinipeke mo dyan, pare? Ano ginagawa mo? Ha? <laughs> I want money, lots and lots of money.
Anong font yun? Di naman ano yun eh.
Lahat na lang.
Hot stuff! Hot stuff!
Baliw ka talaga.
Hot stuff! Eh lang ang natira sa pera ko.
Yan na lang.
From 15,500 to 1,000 pesos.
Tuwalya na. Di ba meron pa kami kulang sa'yo, 400?
Oo nga.
Ano na yun?
May utang si Victor sa akin. 400.
Thank you na yun.
Try to read this. Piknik. Basa dyan, Bornik. <laughs>
Malayo ah. Bonnie.
Bornik. Ay. Hindi ko alam kung bakit ako pinanganak na gwapo eh. Sa tingin mo, Vic, ba't ganito? Nahihirapan na ako sa kagwapuhan ko.
<laughs> Kaya nga eh no. Penge, penge.
Hindi pare, alam mo yun, ano yun eh. God-given gifts. Talagang pinagpala lang yung kagwapuhan mo.
Nagpala lang.
Kahit saan magpunta. Pangasinan, Ilocos Sur, La Union, at Ilocos Norte.
Norte.
Ang hirap maging gwapo. Hindi na ako nagpapagupit. Hindi na ako nag-art. Buti ka naliligo pa ako eh.
Hindi ko makita yung font mo ah.
Times New Roman.
Hindi yung dito. Times New Roman yun.
Times New Roman.
Hindi, iba yung sa'yo eh.
Vic, para saan ba yung ginagawa mo? Para saan yung ginagawa mo?
Naka-bold ba? Naka-bold?
Kagabi, bold.
Ayan. Hindi naman eh.
Lakihan mo. May pinepeki po si Vic, hindi ko alam kung ano. Hindi pwede sabihin kasi confidential eh. Baka kung ano mangyari sa kanya eh. Sogo. Ay, Wise Hotel.
Ikaw din yun.
Ako, wala kang ebidensya.
Ayan, pangit eh. Dito yun eh.
Huwag mo i-bold. Lakihan mo lang.
Kaya ko lang. Bakit?
Pasaway kasi si Vic.
Gago, nadaganan ko yung ano mo.
Alin mo din? Scandal to, scandal!
Nag-crack na. Rape! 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 Rape!
Brave.
Ayan, ayan.
La Eliana Hotel, scandal. Laoag City. Sana kumita.